Kapag namatay ang isang tao, wala na siyang uh, consciousness, o knowledge, or memory, or even judgment. So kapag namatay na ang isang tao, yung ganong klaseng kaisipan niya dito sa ibabaw ng lupa, eh, wala na po ba? Mayroon tayong malawak na pananaw sa karunungang nakasulat sa Biblia. We will not limit uh, such things to a particular area of... Uh, Uh, the human existence. Unang Tesalonica 5.23 Naway pagkalooban kayo ng Diyos ng kapayapaan ng isang ganap na kabanalan at maging malinis ang buo ninyong pagkatao sa espiritu, kaluluwa at katawan sa pagdating ng ating Panginoong Heso Kristo. Ang sinasabi po diyang buong pagkatao ay binubuo ng espiritu, kaluluwa at katawan. Yun pong katawan, pag namatay na po yot, inilagay na sa simenteryo, wala na pong alam yun. Yun yung sinasabi sa Ecclesiastes 9 G's. Ang lahat ng magagawa mo, gawin ng buong kaya mo, sapagkat walang gawa, katwiran, kaalaman o karunungan man sa daigdig sa kailaliman na iyong tinutungo. Wala nang magagawa roon. Alin? Eh, yung katawan. Yun lang naman ang patay sa iyo na walang magagawa yung katawan eh. ba? Diba? Eh, pero merong ganitong provision si Kristo, kapatid na Daniel sa Mateo, 10 at 28. Huwag kayong matakot sa mga pumapatay sa katawan, ngunit di nakapapatay sa kaluluwa manapay matakot kayo sa nakapagpapahamak ng kaluluwa at katawan sa impyerno. Meron palang instance na patay yung katawan mo nung masasamang tao pero hindi naman mapapatay ang iyong kaluluwa. Ibig sabihin, ang patay nasa panahon ng pamamahinga. Ayaw naman ng Diyos na yung mga buhay, istorbuhin mo yung mga patay at kausapin mo. Although, masasabi mong meron silang consciousness, pero hindi pumapayagan ang Diyos na kausapin nung mga buhay, yung mga patay. Ayun po ang nakasulat sa Biblia, kapatid. O yung tanong nyo po, ang sagot po ng Biblia ron, naniniwala ba ako na pagka namatay ang tao, wala na po siyang consciousness? Tama po yun. Alin doon? Yung katawan. Pero yung kaluluwa at yung espiritu, eh, meron pong ibang kalagayan yon. Basahin naman natin sa 6.9 ng Apokalipsis. Diyan din sa Bibliang Katoliko, kapatid na Daniel. Nang buksan ng ikalimang tatak, nakita ko sa ilalim ng dambana ang mga kaluluwa ng mga pinatay ng dahil sa salita ng Diyos at dahil sa kanilang patotoo. Sumigaw sila ng buong lakas. Hanggang kailan, o Panginoon, banal at tunay, hindi mo igagawad ang katarungan at ipaghihiganti ang aming dugo sa mga mamamayan sa lupa. Ang bawat isa sa kanila ay binigyan ng maputing damit at pinapaghintay sila ng kaunting panahon hanggang sa maganap ang bilang ng kanilang mga kasama at mga kapatid na mamamatay ding tulad nila. Yun, yung mga kaluluwa dun sa ilalim ng damba sa langit, yung kaluluwa ng mga taong matutuwid, nagsisigaw ng malakas na tinig. Hanggang kailan, O oh, Panginoon, banal at tunay, hindi mo igagawad ang katarungan at ipag-iiganti ang aming dugo sa mga mamamayan sa lupa. Ang sabi sa kanila, binigyan sila ng mapuputing damit, pinapaghintay sila, maghintay pa kayo ng konting panahon hanggang sa maganap ang lahat ng bilang ng mga papatay ng mga kapatid ninyo. So meron silang ano eh, no? communication with God. May consciousness yung mga kaluluwa, kapatid. Yun po ang sagot na nasa Biblia. Uh, maraming salamat po. So, makatuwiran din pala at marapat din na ipagdasal namin yung mga aming mahal sa buhay na yung na. Ah, hindi po makatuwiran kapatid. Bawal naman ng Diyos na makipag-usap ka sa patay. Kasi ang gusto nga ng Diyos, magpahinga sila. Hindi sila binibigyan ng Diyos ng karapatang makipag-usap kagaya nung iba kinakausap yung mga patay gaya ng mga espiritista bawal ng Diyos yun eh di si Otso ng Deuteronomio Huwag makakasumpong sa iyo ng sino mang maghahain ng kaniyang anak na lalaki o babae sa apoy ni nang manghuhula manghuhula sa mga ulap manggagaway mahiko ni nang mangkukulam sumasangguni sa mga multo o espirito, tumatawag sa mga patay. Ang sino mang gumawa ng mga bagay na iyan ay kasuklam-suklam sa Panginoon. Ang gumagawa ng bagay na iyan, yung sumasangguni sa patay, sa mga espirito, sa mga multo, eh, mga karumal karubal-dubal sa Panginoon yan. Alam mo, kapatid, kasi ano, kahit na yung mga kaluluwa may consciousness, They are barred. They are stopped by God in communicating with the living. Hindi sila pinapayagan ng Diyos. Pinagpapahinga nga sila eh. 14.12.13 ng Apokalipsis. Ganito nga ang pagtitiis ng mga banal. Yaong mga tumutupad ng mga utos ng Diyos at may pananampalataya kay Jesus. Nakarinig ako ng isang tinig mula sa langit na ang wika isulat mo. Mapapalad ang mga namamatay sa Panginoon mula ngayon. Oo, wika ng Espiritu na mamahinga sila sa kanilang mga pagpapagal sapagkat kasunod nila ang kanilang mga ginawa. Ayon, ang mga sa Diyos na taong naging dapat sa Diyos, nasa period ng pamamahinga samantalang naghihintay ng paghuhukom. So, yung ginawa po ni Kristo, na umakyat siya sa bundok ng tabor at kinausap niya si Moises at si Elijah sa harapan ng kanyang tatlong apostol. Eh bakit po niya ginawa yun? Eh samantalang patay na si Moises at si Elijah. Hindi naman po kasi tao si Kristo eh. Hindi naman siya tao. Ang tao naman ang pinagbawalang makipag-usap sa patay eh. Eh kasi halimbawa, kakausapin mo yung patay na lola mo. Ano? Eh kung yung patay na lola mo, hindi naman totoong sasabihin no? Eh, halimbawa, alam mo, sinungaling, hindi naniniwala sa Diyos. Eh, patay na, magsisinungaling pa rin yun, eh. Eh, kaya inililigtas ka ng Diyos doon sa mga kasinungalingan. Pero kung ang kakausap si Kristo, eh, walang makakaloko sa Kanya. Hindi ba? Ganun po yun, kapatid. Oh, sige po. Uh, maraming salamat po.